P D?
Uh, construction materials price data.
How is that determined?
So determine, yan ang nagkontrol ng mga presyo ng mga construction materials na ginagamit natin to derive the D O P A of the project. So lahat na yan, sir, before naibigay na yung authority ng C M P D sa mga implementing offices sa region at sa district, at ngayon ibinalik na natin sa central office para makontrol natin lahat ng mga presyo.
Ayon. Bakit niyo po binalik sa central office, ah, Director?
Kasi mayroong mga discrepancies na, sir, na maski yung kapitbahay na district office,
Okay. Ang lalayo ng presyo. In fact, ang nakita ho namin, yung presyo ng semento compared sa mga hardware store, eh mas mataas pa po ang ibang ah, C M P D. Totoo po ba to?
may mga ganong pangyayari, sir.
Kumbaga po, bulto-bultong binibili ninyong semento, pag pumunta ka sa hardware store, mas mura pa doon.
Malamang, sir, may ibang distrito o district at mga region na ganyan ang nangyayari.
Na-monitor